Hi mga kaigsuonan, duna lang ko idadikit ng istorya kaninyo, no? Kabahin ining umaabot nga barangay elections uh, in relation to the Senate bill gi-file ni gi-propose ni Senator Imee Marcos nga pag-extend sa termino sa mga barangay officials from three years to six years. Kung bago ka pa lamang sa atong vlog, kindly press the subscribe button for future updates. Kini si Doc Mar, maayong buntag. Hi, maayong adlaw utro kaninyong tanan. Sama sa akong gisulti, ang atong hisgutan karon mao kining umaabot nga barangay elections karon twenty twenty-five in relation to the Senate bill nga gi-file ni Senator Imee Marcos nga i-extend ang ilang termino from three years to six years. Paminaw nato ang iyang pamahayag, mga kaigsuonan.
Unang-una, halos taon-taon na tayong nag-e-eleksyon. At kung tutuusin, napakaikli ng tatlong taon para gampanan ang napakabigat na trabaho sa barangay. Responde sa tuwing may bagyo, maghahabol ng magnanakaw, mamamagitan sa kapitbahay kapag tumawid ng baboy sa bakuran, pati sa away ng mga asawang nagseselos, lagot si Kap. Nung tinamaan tayo ng COVID, sila ang sadyang naging frontliners mula sa ospital hanggang sa bahay-bahay, maging sa bukid at lansangan. A quick review reveals that every barangay election since nineteen eighty-nine has been postponed, resulting in an actual extension of term averaging four to five years. Hence, I propose that the term of barangay and S K officials be finally extended to six years and permanently fix their elections every May, the year following presidential elections. In fact, I have filed Senate Bill number eleven ninety-five last August sixteenth, twenty twenty-two, positing just such an extension and fixing the dates for both the barangay and S K elections for good.
Tungod sa miaging eleksyon, nakapili kita og four thousand one barangay captains, two hundred ninety-four seven members of the Sangguniang Barangay, and forty-two thousand one Sangguniang Kabataan chairpersons. Lakbitan nato ang nangagi, mga kaigsuonan. Originally manggod, uh, ang barangay elections nakaschedule sa Mayo twenty twenty-two. Pagka December twenty nineteen, usa ka balaod ang gipasa aron ma-postpone kini ngadto sa December twenty twenty-two. Pagka October twenty twenty-two, lain na usab nga balaod ang gipasa nga nag-kanselar uh, niini ngadto sa October twenty twenty-three. Apan ang Supreme Court, mga kaigsuonan, no, mideklara nga unconstitutional kini. Unconstitutional kini nga balaod. Hinungdan nga ang piniliay napahigayon as scheduled apan ang mga mananaog magsilbi hangtod twenty twenty-five nga mag-eleksyon na pud otro three years after, no, tulo ka tuig thereafter. So karong twenty twenty-five, mga kaigsuonan, duna na po'y barangay election nga pagahimuon. Ang pangutana, uh, mahinayon kaha kini nga duna may gi-propose ni Senator Marcos, Imee Marcos, nga i-extend ang ilang termino ngadto sa unom ka tuig. Siguro dili pod ni mahinayon dayon, no, kay duna pa may mga proseso nga pagahimuon, dugay-dugay pa pud ni. Mag-agad lang kini sa atong mga magbabalaod nga mo'y mupanday sa maong Senate Bill. Karon, mga kaigsuonan, akong ilabay kaninyo ang pangutana. Uyon ba mo nga ang termino sa mga barangay officials i-extend gikan sa three years ngadto sa six years? Ala, komento daw kuno media para matimbang-timbang nato kung unsa gyud ang maayo para sa atong katawhan. Diri lang ko kutob. Bye-bye.